Ah, ito nga pala si Crizzy Mix T V Vlog. Ah, i-explore natin tong abandonang bahay. Samahan niyo ako mga friends. Nag-iisa lang ako. Ayan mga friends. Ito yung abandonang bahay na sinasabi ko. Ayan. Ito. Ito yung malaking puno. Tabi-tabi po. Magbablog lang po ako tapos nagkataon na merong buwan na malaki. Ngayon papasok tayo. Tao po. Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Kung sino man po ang nakatira dito. Ah, pwede po akong makapasok. Papasok po. Ayan, dito na tayo mga friends. Diba? Ito yung C R. Ayan. Mga friends, ayan. Nakabota ako eh. Kasi nga iniisip ko yung ahas. Ayan. Kung may nakikita kayo, paki-comment na lang. Ito yung mahirap buksan eh. Ito yung tambakan ng uh, kahoy. Magandang gabi po. Ah, kung sino po yung nakikitira dito. Kung sino po yung tao dito. Ah, magbablog lang po ako. Yan. Ito yung hagdanan. Mga friends, yan. Hagdanan papunta sa taas. Magbablog lang po ako ha. Huwag po kayo mananakit. Kung sino po nandito. Akyat tayo mga friends sa taas. Narinig nyo ba yun? Parang merong gumagalaw sa taas.
Tabi-tabi po. Paakyat lang po. Magbablog lang po ako. Maliit lang naman to. Hindi naman to kalaki. Parang may tao. Hindi naman to kalakihan. Maliit lang. Tabi-tabi po. Kung nandito man kayo. Ah, hindi po ako nanggagambala. Ako po, gusto ko lang po mag-vlog. Hindi ko po kayo iniistorbo. Hindi ko po kayo ginagambala. Magbablog lang po ako. Nakakatakot nga lang mga friends kasi ito, lumalagitik. Ito, lumalagitik. Baka tayo mahulog. Diba? Pero tatry natin para sa inyo. Ayan. Ang kalat. Grabe. Nakita niyo mga friend. Ayan. Ah, may mga damit pa. Yan, bukas lahat yung aparador. Pero okay pa yung mga bubong. Okay pa yung mga friends. Yan.